Hello, mga idol. Ngayon naman po ay mag-ano kami ng tamar. Ibabalot sa plastic. Tag 2 kilo. Ayan, huhugasan muna. Ano. Tapos, pag makalagay dito sa plastic, dalhin naman doon para ibilad sa araw. Ayan o. Yan. Yan, hugasan mo na yan, mga idol. Malinis yan. Ay, pa natira yan, oh. Yan. Yan si Pakistan, oh. At saka ito, from Bengali. Ano, Bengali. Ay, hindi pala. Hindi pala Bengali, Bengali, Sudan. Ada Sudan. At ako naman, from Ethiopia. Adi from India. Adi Indomie. Adi Kudar. <laughs> Yan ang ginagawa namin. Pagkatapos din, mga idol, ano na naman dyan sa tabla na yan. So, thank you for watching. Bye-bye. Please subscribe, like, and share.